Tayo nang magluto ng ginataang tilapia. Una, ihawin muna natin ang tilapia. Siguraduhin nating malinis ang isda bago natin ihawin ang mga ito. At ayan na, tapos na ang ating pag-iihaw. Ang iba pang sangkap na kailanganin natin ay ang mustasa. Nandyan din ang sibuyas at bawang. Kailangan din natin ng sinigang mix. So kahit na anong brand pwede. Maglagay na tayo ng kawali at kapag mainit na, ilagay na natin ang mantika. Konti lang ang mantika na dapat nating ilagay. So kapag mainit na, ilagay na natin ang bawang at sibuyas. Halu-haluin lang natin ito hanggang sa magbago ng kulay ang ating bawang at sibuyas. Eh, kapag medyo nag-iba na ang kulay ng bawang at sibuyas, so ilalagay na natin ang pangalawang gata. So yan yung, ibig sabihin, yan yung pangalawang piga natin sa niyog. Lagyan din natin ng konting asin at betchin. So yung iba hindi naglalagay ng betchin, pwede rin naman na hindi tayo maglagay niyan. Okay. Haluin natin. Isunod natin ilalagay dyan ang sinigang mix. So kahit na anong brand ng sinigang mix, pwede natin ilagay. So depende na po yun sa inyo. O kaya, kung ayaw nyo ng sinigang mix, pwede na yung mismong sampalok. So magpalambot tayo ng sampalok at pigain natin yung pinakapiga o yung katas ng sampalok ang ilalagay natin o ihahalo natin dyan sa gata. So mas masarap kapag natural yung ilalagay natin. Pero sa pagkakataong ito, wala akong nabili kasi na sampalok sa palengke. Kaya sinigang mix na lang. Kaya ilagay na natin ang ating kakanggata. Haluin. At medyo pag kumukulo na, Ilalagay na natin ang ating mustasa. So, mustasa ang inilalagay namin. Yung iba, pag walang mustasang available o hindi nakabili ng mustasa, pwede na pechay ang ilagay. Pero as much as possible, mustasa talaga ang dapat ilagay.
Ano ilalagay sa kakanin?
So, hintayin lang natin na maluto ang mustasa. Madali lang namang maluto ang mustasa. Okay, so ang susunod, kapag luto na o malambot na ang ating mustasa, ilagay na natin isa-isa ang ating isda. At ang isda natin, alam naman natin na naihaw na, kaya iyan ay luto na. So, kapag nandyan na at napakuluan na natin o kumukulo na yung ating gata, pwede na nating baligtarin ang isda hanggang sa kumapit lang naman yung lasa ng isda doon sa gata. Eh, para maging masarap yung ating gata o yung sabaw natin. Eh, so kapag kumapit na, alam naman natin na kumapit na, kakapit yan saglit lang. So, pwede na nating patayin ang apoy dahil luto na ang ating ginataang tilapia. So, dyan ay binabaligtad natin ang isda at ayan na. So, happy eating!